Magandang magandang araw po sa inyong lahat muli. Nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre bago po tayo mag-umpisa, mga minamahal kong mga kababayan, binabati po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay dito sa ating programa. At syempre sa ating mga kapatid sa abroad na palagian po na tumututok at sumusubaybay sa lahat ng ating pinalalabas na video dito sa ating programa. At syempre, sa ating pong mga bagong mga subscribers, maraming maraming salamat po. Okay, this morning we will talk about the increase in prices in our country. I know that you are not unaware of the constant increase in prices in our country. Dahil nasa iisang bansa lang naman tayo at sa iisang lugar lang nanggagaling ang ating mga pangangailangan kung saan tayo namimili. Like the market. Now, with the progress or the continuation of the increase in the prices of our products, who is affected? O sino ba ang naaapektuhan sa pagtaas ng mga presyong ito? Hindi ba tayo mga mamimili? Wala nang iba, alangan naman maapektuhan dito. Yung mga negosyante, sa kanila tayo bumibili. Sinasabi nila kaya daw nila tinataasan dahil mataas din daw yung bigay sa kanila. Pero sa mga katulad natin, kung pag-uusapan ng sino ba talaga ang naapektuhan, wala nang iba kundi yung mga ultimong mga mamamayan na namimili lamang ng mga bilihin sa palengke o sa sari-sari store. Halimbawa, shampoo. Yung dating halaga ng shampoo, 7 pesos, ngayon may 9. Mahalaga yung 2 piso sa bawat item na binibili natin. Yung bigas na nagkakahalaga ng 38, ngayon 50 na, 48 na. O ilan yung in-increase? O kada kilo, ilan yung in-increase? Di ba? Yung Maggi na nagkakahalaga noon ng 6.50, ngayon pag binili mo sa tindahan, 12. Di po ba? O. Kaya isa po to sa napakalaking katanungan ng ating mga kababayan dito po sa ating hinalal na presidente na si Bongbong Marcos. If you remember, before Marcos sat down as the president of our country, isa sa kanyang ipinangako ay yung pagbaba ng mga bilihin dito sa ating bansa. And one of his promises to the people is that he will reduce the price of rice here in our country.
At yun ang inaasahan ng ating mga kababayan na hindi nangyayari ngayon. Di ba? Kaya nga natin siya hinalal dahil sa kanyang pangako. Dahil sino ba namang hindi matutuwa na ang bigas ay bababa, magiging 25 na lang ang kilo? According to him. Ha? Hindi lamang yan sinasabi natin dahil nanggaling ho yan sa kanyang sariling salita. Eh, bakit nga ba hindi nangyayari yan ngayon? At ano nga bang problema? Yan po yung dapat na sagutin ni Bongbong Marcos. E ayon naman sa iba, sinasabotahe. Di ba? So, ewan ko lang kung ano ang opinion ng iba nating mga kababayan. If you remember just last month, the price of onions increased, which our citizens were concerned. Talagang, sabi nga kulang na lang maging kasing halaga na ng isang gramo ng ginto yung isang kilo nitong sibuyas. Di po ba? Na kung saan na-issue itong si Bongbong Marcos at ang sabi nga ng mga kababayan, nasaan yung pangako mo? Eh sa unang upo mo pa lang nakikita na yung pagtaas ng mga bilihin. Tapos sinundan pa ng ngayon. Oh. Kung sa bagay, sabi nga naman ng iba, huwag muna nating husgahan ang isang presidente. Kapag yan ay nakaabot na ng 2 taon, ika nga ni Ka Percy Lapid, eh doon na natin makikita yung kulay niyan at yung kakayahan niyan. At kung siya ba ay totoo at kung talaga bang kaya niyang gawin yung kanyang mga pangako. Pero para sa akin mga kababayan, nakikita ko naman yung sincerity ni Bongbong Marcos na masolusyonan itong mga nagaganap na pagtaas o paglobo ng mga bilihin dito sa ating bansa. But on the other side, we cannot remove from the minds of our countries that doubt about Marcos' ability. Especially, they really feel the difficulty now due to the increase in prices. Pero siguro kung magagawa na agad ng solusyon yung mga problemang ito ni Bongbong Marcos, na kinakaharap ngayon ng ating bansa, ay siguro maibibigay ng ating mga kababayan ang kanilang tiwala. At siyempre, yung mga kababayan natin ay Makikita natin na magbabago yung kanilang pananaw o kaisipan kay Bongbong Marcos. Ngayon, kung totoo man na talagang may sumasabotahe, eh sana gawan niya agad ito ng paraan. Eh ayon nga sa kanilang intelligent report, eh marami sa mga negosyante ngayon na nag-iimbak ng isang katutak na bigas o mga palay sa kanilang mga naglalakihang mga bodega. O, sana, eh, ayon nga sa intelligent report, eh hindi lang 10 na bodega yung nag-iimbak ngayon ng isang katutak na bigas. Eh sabi nga doon, mga 20 plus pa. O sana ho eh, sa lalong madaling panahon, eh mabigyan po yan ng solusyon. O ma-raid lahat ng mga nag-iimbak na yan ng mga bigas. O di ba? O, kasi kung patuloy po ang pagtaas ng bigas ngayon, katakot-takot po na issue ang kakaharapin nito ni Bongbong Marcos sa ating mga kababayan. Kasi unang-una ho, yan po yung una niyang ipinangako, biro mo, 25 na lang ang magiging kilo, sabi niya pag siya ang umupo bilang presidente. Eh ang nangyari, eh parang isang gramo, 25. Yan ang kahihinatnan niyan pagka hindi napigilan itong nangyayari ngayon na pagtaas ng presyo ng bigas at ng iba pang mga bilihin. Di po ba mga kababayan? Kaya ipagdasal ho natin na sana ay sa loob ng ilang araw ay magkaroon na po ng katugunan itong mga hinaing ng ating mga kababayan hinggil nga sa pagtaas ng mga bilihin ngayon sa ating bansa. At siyempre, wala po tayo ibang maitutulong kundi panalangin ho para sa ating mahal na presidente at sa ibang mga nanunungkulan na sana ho ay magtulungan sila. Iwasan muna nila yung siraan para ang ating bansa naman po ay maitaguyod nila ng maayos. O isaalang-alang ho nila ang kapakanan ng ating mga kababayan, hindi po yung kanilang mga sarili. At kung totoo man na talagang may sabotaheng nangyayari, eh sana nga ho ay nakikiusap tayo kung sino man yung mga gumagawa niyan at kumbaga eh sangkot sa isang sindikato o sa isang sindikato tuloy, sa isang politiko na gusto lang manira sa nakaupo ngayon o sa administrasyong Marcos, eh maghulos dili po kayo.
Ang nasasakripisyo ho dito, yung mga kababayan natin na ultimo lang, na halos nga hindi makakain ng diretso araw-araw na tatlong kain. Tapos dadagdagan pa yung presyo. Isaalang-alang ho natin yung buhay ng ating mga kababayan na hikaos po sa buhay. No, di bali na yung mga mayayaman dyan, yung mga bilyonaryo dyan, milyonaryo dyan, yung may kaya sa buhay. Lagi nating iisipin na meron po tayong mga kababayan na halos hirap po sa araw-araw nilang sa pagtaguyod sa pang-araw-araw nila na buhay, no? So muli po sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan at mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.